The immediate term, the easiest way to bring down the prices of rice, for instance, is to import more. Pero you hit the farmers. If you were in the Senate, what would you do? You allow more importation or you let the prices stay high in the meantime?
Sa akin, ibabalik ko yan dun sa aking ano eh, sa aking plataforma on fighting corruption. O, halimbawa, bakit niya sasabing fighting corruption? Let's talk about production facilities, yung support sa mga agrikultura, di ba? Halimbawa, yung farm to market roads, kailangan-kailangan yan eh, para hindi masyadong mahal ang pagdadala ng mga tinanim papunta doon sa market, sa pamilihan, ano? Pero kadalasan, dahil may corruption, farm to cockpit roads <laughs> ang inuuwian. Yung mga kalsada para sa agrikultura, sa halip na daanan ng mga basic products, gaya ng palay, etc., ang ginagawa ay yung mga kalsada magtutungo doon sa mga sabungan o yung kalsada para sa resort. So ito yung sinasabi nating kahalagahan ng tinatawag nating paglaban sa katiwalian. Pangalawa, sisingilin natin yung mga tinatawag nating oversight agencies dyan. Gawin niyo yung trabaho niyo, no? Kasi ang tingin natin, kung yung mga magsasaka, Department of Agriculture halimbawa, Agrarian Reform, ano, lahat-lahat yan. Kung yung magsasaka, may access sa tamang credit facilities, ano? Kung yung fertilizer ay hindi kinukupit. Remember fertilizer scam, di ba? May insentibo yung magsasaka dahil may tulong na masusumpungan, matatakbuhan mula sa gobyerno, di ba? And then ito ring department ng gobyerno na may in charge doon sa tinatawag nating oversight, di ba? National Food Authority, nandyan din para mabalanse yung tinatawag nating market supply ng bigas, ano? But at the same time, protecting the farm gate prices. Dahil mandato mo rin yan eh, ingatan ang kita ng magsasaka. So sa totoo lang, dahil 27 taon akong nagsilbi sa gobyerno, alam ko kung ano yung proseso na ating pagaganahin. Alam ko kung ano ahensya ang iyong bubugbugin. At syempre, babalik tayo sa aking ipinangako. Masusing budget, pagbabantay ng budget. Bakit? Para may budget na sapat, may budget na walang kupit. Kung ganyan, may insentibo ang magsasaka. Kung maayos ang mga farm-to-market roads, mababa ang presyo ng pagtatakbo or pagdi-deliver nito. At kung merong insentibo, ibig sabihin, tamang presyo ng palay ang natatanggap ng ating magsasaka, mas maiengganyo silang magtanim. Eh, syempre, sa halip naman magtanim, eh, ang ginagawa, binebenta ang lupa sa subdivision, ano? Sa mga developer, di ba? So, kailangan bantayan din itong ating tinatawag na regulatory agencies. Ano ba yung inyong mandato? Ginagawa niyo ba? So, ganun, napakasimple lang.